So what's up mga dudes? Ito na yung last part ng Ortigas Commute natin.
Thank you.
Bago natin i-post yung full video ng Ortigas Commute, gusto ko muna ma-enjoy nyo tong last part. Para sa mga hindi pa nakakapanood ng mga videos na nauna dito, ito po yung last upload natin bago ito. So mas maganda po mga sir kung panonoodin nyo po muna lahat bago nyo panoorin tong last. May nakalagay naman po doon na part one Ortigas Commute, part two Ortigas Commute, at saka para nakakasubaybay din po kayo. So sa napapansin nyo, nasa left part po tayo ng road. Dito na po tayo pumepwesto dahil yung bike lane po ay punong-puno pa rin po ng motor. Same sa reklamo natin dun sa mga unang video. Dito ko na po puputulin yung pagsasalita ko. Gusto ko na lang enjoyin nyo yung pagko-commute ko. At alam ko naman po na nakaka-relate din kayo sa ganitong klase ng commute. Alam ko naman po na hindi na maiiwasan yung ganitong klase ng traffic. Magdoble ingat na lang po tayong lahat. Maraming salamat po.